Guys, sa mga nagtatanong nga sa atin kung anong gamit nating camera, ito nga pala yon. Yan. Ito nga yung sample niya. Yan. Ito yung may menu na rin siya. Sa mga nagtatanong dyan kung anong ginagamit nating camera sa pangangati. Ito po. Magalbok. Yan, idol. Ito pa isa. Meron din yan, idol, na kwan. Kapitan. Ito. May kasama siya nito. Kabit natin para makita nyo. Kagigising ko nga lang, idol. Ganito lang siya, idol. Tapos ito, sinasabit mo lang ito sa puno, nakaganyan. Ganyan lang siya, iniipit ko lang. Tapos, kaso nga lang, meron siyang power bank. Wala yung power bank ko. Ayos lang, idol, kukunin.
Kape tayo. Pure black. Ito pala yung CI.
Ito nga, mga idol. Sinasalpa ko siya. Ginawa ko na nga pala ito ng sabitan. Para ako. Tapos sinasaksak ko lang dito. Yan. Yan lang ang gamit natin. Yung pan-record. Ito naman yung CI natin. Nakakulubot na. Gagawa na tayo ng bago. Yan mga idol. Yan ang gamit natin na ano, camera. Sa mga nagtatanong, ito yung kanyang pangalan sa ano, sa Facebook, sa Shopee. Meron yan. Shopee, baka naman. Yan. Tapos yung manual niya, ito.
Yan lang i-download nyo. Nakikita nyo yung camera sa taas, yan lang download nyo. Yan, tapos ipapakita na sa inyo kung ano. Madali lang siyang ano. Bisitahin natin ang ating mga pangati. Ito nga palang pangati natin ay nagkasakit itong isa. Uso kasi ang sipon dito sa amin. Yan guys. Uso ang sipon. Pero siyempre yung pangati natin ay hindi natin mapapabayaanan. Ito nga pala yung ating pandigma. Labas! Yan, si Paling. Shout out sa mga nakakilala sa kay Paling. Sa ating matibay at magandang pangati. Hindi ko nga ulit naiiyak pa ito. Ito naman yung ating isang sitagpas kung sakaling siya yuhuli. Parehas same lang sila ng kaliskis nito. Ayan. Medyo magaling na patingin ako ng yung uso. Ayan ang uso mo. Kung ayos na. Ito mo. Patingin ng uso. Ayaw magpatingin. Ito nga pala yung ginagawa natin si ay nakaraan. Medyo busy pa eh. Ito naman isa. Ayan. Papangalanan natin siyang tagpas siguro. Dahil tagpas ang kanyang palong. Shout out sa pinagkunan natin kay walang iba kundi kay napakagwapong si CJ. CJ ng Pilipinas. Hindi ka pa yata nagaling. Ayan, balik tayo doon sa ating camera, mga idol. Para ito nga pala yung ating bagong project na kulungan. Durabox, sinira ko na. Shout out!
Ano, nagtatanong sigarilyo.
Guys, sa mga nagtatanong, ito yung ating gamit na camera guys. Sa Shopee lang to na order, mura lang to. Ang paalala ko lang sa inyo guys ay kuan. Huwag kayong order ng mura nito. Meron kasing may tag 300. Pangit yung mura, malabo. Wala siyang night vision yung mura niya. Kaya kung order ka nito, yung tag ano na, tag 800 plus.
Yun, para may night vision na siya. Maganda na yung camera niya. No, so yun lang guys. At sa muli. At tayo magkape. Kakagising ko nga lang.